Kamusta mga tol? Ngayong araw ay nasa harapan natin itong Honda Click 160. So ito yung old model o yung previous model ng Click 160. Yung kasing latest ngayon ay iba na yung decals na nakakabit. Pero same specs and features pa rin naman yan. So dito nga pala to sa Honda Prime Cycle na Sugbo, Batangas. Kaya kung isa ka sa naghahanap o nagbabalak maglabas ng Honda Click 160, tapusin mo tong video hanggang dulo. Dahil sa video na to ay aalamin natin o bibigyan ko kayo ng idea kung ano ba yung kayang i-offer sa atin itong Honda Click 160. So titignan natin kung sulit pa rin ba to sa presyo niya. Bago ako magpatuloy, kung bago ka lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. At meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Unang-una sa looks nito ay meron itong sharp, aggressive, and sporty looking. At talagang dun sa looks niya na yon ay talagang panalong-panalo na tayo dun. At ang maganda pa rito, meron siyang aggressive look design sa front end, pero pagdating sa mga side profile niya hanggang sa likod ay talagang meron din siyang pagka-eleganteng datingan. So nagiging elegant talaga yung datingan ng isang motorsiklo pag minimalist lang yung mga decals na nakakabit dito. And alam niyo mga tol, yung isa sa nagustuhan ko dito sa Click 160, para sa akin na 5'7" ang height at medyo malaki talaga yung pangatawan eh. Talagang gustong gusto ko yung body design niya. Hindi siya ganun ka-slim, hindi rin naman siya ganun ka-bulky. Kumbaga saktong-sakto lang talaga. Pagdating naman sa makina, ginagamitan nito ng 157cc engine displacement, liquid cooled, 4-stroke, 4-valve, single overhead cam, program fuel injected engine. At equip ito ng ESP Plus o Enhanced Smart Power Plus ng Honda para sa mas magandang performance ng makina. Kaya naman itong mag-produce ng 15 horsepower at 8,500 RPM at max torque na 13.8 Nm at 7,000 RPM. At sa fuel consumption naman nito ay kaya nitong umabot hanggang 46.7 km per liter. At syempre depende pa rin yan mga tol sa throttle habit natin and sa road condition. Pero para sa isang 160cc na makina ng scooter, talagang sulit na rin kumbaga, no? So talagang maganda na rin siyang pang daily driven. At equipped na nga rin pala to ng idling stop system. So nakakatulong din to para mas mapatipid pa sa konsumo ng gasolina itong Honda Click 160. Usually nagagamit to sa mga traffic light. Halimbawa huminto tayo sa traffic light, automatic mamamatay yung makina niya. Then after ilang second, pihitin mo lang ang silinyador ay aandar na ulit yung makina niya. At mula nga dito mga tol sa front cowling o sa cover ng handlebar, matte finish yung paint job na ginawa dito. Bali black yung color niya dito sa gitna and dito naman sa magkabilang gilid niya ay may accent na white. At dito naman sa part na to para siyang may maliit na wind visor dito, no? Tapos glossy yung finish ng paint niya. And sa mga part na to wala naman tayo masyadong makikitang decals dito kundi yung body color niya na matte white. At dito naman sa mismong headlamp niya, LED na yung ginamit na ilaw dito. And dito sa part na to yung mga daytime running lights niya na lalong nagpaangas sa itsura niya. At syempre pati na rin dito sa mga sharp design niya ay talagang nakadagdag angas dito sa front design niya.
At ang isa pa sa naangasan kong design nito dito sa unahan ay itong portion ng daytime running lights niya. So bali dito rin yung kanyang turn signals, LED rin yan. Ang maganda rito, no, yung design niya. So mula dito hanggang dito sa part na to, magkaduktong yung ilaw niya. Dito naman sa kanyang side profile o side fairings natin dito sa unahan, meron lang siyang decals dito na naka-emboss na Honda, no, and meron siyang color na silver. At matte white yung pinaka background color niya dito. Then pagdating dito sa part na to, black na siya, then white ulit dito pagdating sa ilalim. Pagdating naman dito sa side profile niya, meron siyang emblem dito ng Click 160 na naka-emboss, kaya lalong naging premium yung looks niya dito sa part na to. Dito naman sa rear end, talagang napaka-sporty din ng looks niya. So nakahiwalay pa rin yung turn signals niya. Ang maganda rito, LED na yan, kaya siguradong maliwanag lalo na sa gabi. Tapos meron pa siyang reflector dito for added visibility na rin, and meron siyang ilaw para sa plaka natin. Dito naman sa front fender niya, talagang napaka-stylish din ng looks niya and matte finish din mga tol yung paint job na ginawa dito. Tapos meron pa siyang decals dito na combi brake. Sa front suspension naman, of course, naka-telescopic fork tayo. Then sa gulong may sukat itong 180 rim 14 and tubeless na rin to. Pagdating naman sa braking system nito dito sa front, meron itong single disc brake with single piston caliper at equip ito ng combi brake system kung saan kapag ginamit natin yung rear brake, sasabay yung front brake ng mga 30%. Dito naman sa rear suspension niya, naka single shock absorber lang tayo dito. Then sa brakes niya, naka drum brake. At sa gulong talagang malapad siya, may sukat itong 120/70 rim 14 and naka tubeless na rin to. At ang nagustuhan ko sa mga malalapad na gulong na ganito ay talagang na-absorb niya yung mga simpleng lubak lang ano. So hindi masyadong matagtag pag malaki yung gulong natin. Dito naman sa meter panel niya, talagang napaka-compact nito kasi dito natin makikita yung kumpletong impormasyon ng motorsiklo tulad ng speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge. At pwede rin natin makita dito yung average fuel consumption niya and yung battery voltage. At meron din itong mga light indicators tulad ng turn signals, high beam, check engine, temperature, etc. So yan ang cockpit niya mga tol, ano, talagang napaka-premium ng design. Pagdating naman dito sa mga switch sa handlebar, andito yung switch ng idling stop system at yung electric push start niya. And talagang napaka-premium din ng handle grip natin ano. Dito naman sa kabila yung high and low beam, busina at yung turn signals niya. Pagdating naman mga tol dito sa susian niya, naka-keyless na tayo dito, no? Then sa tabi nito andun yung seat opener natin. So talagang napaka-convenient nun dahil pipindutin lang natin dito at mag-open na yung upuan. And syempre meron din tayong utility pocket dito. Then dito sa kabila mga tol, merong cover yung bulsa niya dito. Ang maganda rito ay meron tayong charging port dito sa loob. So magagamit natin to sa mga mobile gadget natin. Syempre dahil scooter to, meron tayo ditong utility hook ano. So magamit din natin to para doon sa mga pinamili natin. So isasabit natin dyan. And syempre meron din siyang floorboard ano. Bukod sa comfortable ng mga paa natin dito, ay talagang napaka-useful nito lalo na kung may mga dala tayong gamit. So dito natin ilalagay. And ito nga rin pala mga tol yung lagayan o yung location ng battery niya. Pagdating naman dito sa upuan, talagang may pagka-premium din ng datingan and meron pa siyang mga stitch dito and talagang napaka-sporty rin. Malambot yung ginamit na cushion and meron din siyang grip syempre para mas kumapit pag inupuan natin. Sa pillion grab bar naman niya, meron din itong premium looking ano.
So talagang napaka-sturdy niyan mga tol. Kahit maupuan yan, hindi yan basta-basta nasisira. Dito naman sa ilalim ng upuan, syempre meron tayo ditong large na storage box. So pwede natin ito paglagyan ng mga small things natin tulad ng wallet, ng papeles ng motor, mga basic tools, etc. At sa tabi naman nito, andito yung kanyang fuel tank ano. So may sukat naman itong 5.5 liters fuel tank capacity. Other features mga tol, meron itong brake lock. So yan, naka-engage yung brake lock niya. So ipe-press lang natin yan para mag-release. So magagamit natin to kung halimbawa magpa-park tayo sa mga incline na kalsada. So pag nakalock yan, ibig sabihin naka-handbrake yung motor natin. So safe yung park ng motorsiklo natin. At ito pa yung isa na meron siyang engine kill switch dito sa side stand. So ibig sabihin pag naka-engage yan o nakababa yung side stand, hindi under tong motor na to. So ipe-press natin yung kahit alin sa brake lever. Then pindutin lang natin ng electric push start at under na ito. Sa mga pillion footrest naman ay talaga napaka-premium, alloy yung ginamit. At dito nga pala nakapwesto yung cooling system niya. So liquid cooled nga pala to. Then sa muffler naman talaga napaka-sporty ng design nito. So dahil din yan sa napaka-stylish na heat guard. Pagdating naman sa seat height nito ay hindi naman siya ganun kataas, sakto lang kumbaga. So may sukat itong 778 mm and ang kanyang ground clearance ay 138 mm at may bigat naman itong 116 kg. Pagdating naman sa presyo mga tol, ang SRP nito dito sa Prime Cycle Nasugbu ay 124,350 pesos at kung installment naman ay meron itong down payment na 14,900 and payable to 12 months hanggang 36 months. So ayan mga tol, ang Honda Click 160. So sana ay nakatulong sa inyo to. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Honda Click 160 na malapit lang dito sa location na to, dito sa Nasugbu, Batangas. So pwede nyo tong silipin dito, syempre para makita nyo rin yung pangarap nyong motorsiklo. Hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.